Hello, good morning. So, ito na naman tayo sa <laughs> strawberry. Strawberry natin, na strawberry ni Mother kasi siya naman ang nag-aalaga. <laughs> Tagatanim lang tayo. So, ayan. Pwede nang i-harvest yan. Ito, meron dito. Tapos, asan na yun? Yan o, ang daming flowers. Yeah. Ang dami niyang mga bulaklak na magiging bunga. Sana mag-ano kayo ah. Hindi kayo masisira. Tingnan nyo oh. Ayan oh. Yan. Tsaka yan. Dami ding bunga. Nilalagay niya dito ay yung banana peel. Binababad niya sa tawag nito. Binababad niya sa tubig 24 hours. Tapos tsaka niya dinidilig. Yan, wala pang mga anong mga yan. Wala pang mga bunga ang mga ito. So, ayan. Pakita ko din sa inyo yung iba nating tanim dito. Yon, mga petunia. <laughs> Ayan, kasi dito tayo sa taas. Ayan, oh. Ayan si Dr. Sunshine. Ay, na? Dr. Sunshine. Papainit tayo. So, ito, petunia to. Petunia. Yan. Dami niyang bulaklak. There. Mga petunia. Ayan. Tapos, may bago tayong halaman dito na ito. Ito yung bulaklak niya. Oh. Ay, hindi makita. Ayan. Seeds nito ay binigay ni Mr. Luis. <laughs> So, ito. Ayan, oh. Ayan. Ganda niya kasi magsasanga siya, oh. Ayan. Galing Baguio yung seeds niya. Trinay kong tinanim. So, ayan naman na siya. Kita ba? Kita ba? Kita ba? Maganda siya. Pero sabi ko, ba't isang kulay? Sabi niya, may mga ano pa daw, ibang kulay. Hindi ko lang ano. So, ayan. May mga ano pa tayo dito. Strawberry. Ah, yung mga yan. Mga adenium. Ito, marigold. Yan lang naman ang tanim natin dito. Pero karamihan dito petunia. Ayan, oh. Oh, di ba? Ouch. White. Tapos ito yung ating mga seedlings. Ready na maitanim. Tapos ito, ready na naman na mailagay sa I mean, oo, mailagay sa seed pad. Seed pad. Seed, ano yun? Basta yung seed, paglagyan ng seedling. So, ayan po, bye-bye!